Hi guys! Pupunta tayo sa tindahan. Ah! No need ki. Nagutom yung mga bulati namin sa tiyan. Bili tayo ng merienda. At syempre, dahil mainit, you, okay. Oops! At dahil mainit, may payong tayo. Hahawakan daw ni Asher. At kasama ang <laughs> naghahanap din ng pagkain tong, naghahanap ng pagkain tong maliit. Bilhan natin siya ng ano, siguro tinapay. Kasi may nabili kami tinapay kahapon. Nung bumili kami ng, ano ba binili namin kahapon? Galing kami doon kahapon. May binili ako eh, masarap na tinapay. Ay, wait, give me. Gusto niya yun eh. Yung tinapay na yun. Bili tayo ng pang merienda. Sarap ng panahon kahapon eh. Ngayon, sobrang init naman. Itinago ko na kasi yung stroller ni Ashi, ay ni Tonton. Mainit din kasi.
I'm really proud now.
Kapag ginamitan ko siya ng stroller, mainit din kasi. Kaya hindi ko ginagamit. Di bali. At siya'y malapit nang maglakad. Pwede ko na siyang bitbitin at palalakarin ko na lang kapag naglakad na siya. Parang si Asher <laughs> dati. Exercise ko na rin. Magbitbit ng bata. Yan. Merienda tayo, guys. Binilan ko siya ng milkshake kasi nagpabili si Asher nung strawberry. Kaya sabi ko, milk naman para kay Tonton. Marunong na siyang gumamit ng straw. Yan. At binilhan ko ng Oreo si Asher. Pero ito yung bread. Yan. Ito, masarap to. Ito yung binili namin kahapon. At syempre, dahil napakainit ang panahon, mag-soft drinks tayo. Coke tayo, guys. Merienda tayo. Kain. Hi guys, good morning. Welcome back to our YouTube channel. So ngayon, gagawa ako ng pangbaon ni Asher. Yung hotdog ba na babalutan ko ng flour. Pero syempre, lulutuin muna natin itong hotdog. Pakukuluan ko lang ng konti para maluto lang siya. Tapos gagawa ako ng ano, mixture. Anong tawag doon? Yung ipapangbalot dito. So, pakuluan ko lang to.
So, ayan guys. Dito lang ako sa baso maggagawa. <laughs> Lalagyan ko pala siya ng toothpick para isang ganunan ba, para hindi siya mahirap. Gagawa lang ako ng, yung konti lang, yung eksakto lang doon sa pinapakuluan ko. Sa kapagkain ni Ash, ni Tonton. Konti lang. Siguro 2 kutsara lang yung gagawin ko. Tapos lalagyan ko siguro ng konting may kulay. Orange. Para siyang kwek-kwek. Ganon, parang kwek-kwek style. Tapos maglagay ako ng, nasaan yung gamit ko dito? Para mag-puff siya ng konti. Yan. Saka lagyan natin ito. <laughs> Ito yung naisip ko na baon niya dapat nung isang araw. Kaso walang pasok kahapon, di ba? Kaya ngayon ko gagawin. Mag-imbento tayo ng pangbaon. <laughs> Mag-imbento-imbento tayo ng pangbaon ng bata. Hey guys, so ito yung prepare nating baon ni Asher, papaya. Kasi marami tayong papaya dyan. At eto na yung niluto natin. Charan! O, di ba? Para siyang, ano? Anong tawag doon? Yung itlog ng pugo. Ayan. Tapos nilagyan ko siya ng ketchup. So, yan yung magiging baon niya sa school. Merienda lang niya yan. At kakain na siya ng kanin. Ang ulam niya ay itlog. Ayan. At after nito, pahinga-pahinga ng konti at paliliguan ko na siya. Yan. So, iwanan ko muna kayo guys. Mag-asikaso lang ako sa ating estudyante. Itsura ng batang gustong lumabas. <laughs> Gusto niyang lumabas. Ang init. <laughs> Naantay namin si Asher. Parating na. 4 o'clock na dito. Parating na si Asher. Why? Ano na? Ano?
Ah. What do you want? Ay, kiss mommy. Ay, kiss mommy, kiss mommy. Ah, very good. Very good, very good. Dada ayo. Falling down. Ay, sus, may bubble tea na naman. May bubble tea na naman. Uy, nanghihingi din tong isa. What? Dada has bubble tea. And for Tonton, China. Huh? China? Come, get down. Come, get down and remove your clothes. It's very hot. Oh, you have bubble tea. Look. Wow. Did you put the ano, the pearl inside? Not good. Not allowed pearl for Tonton. Not allowed pearl for Tonton.
Okay, I will drink that pearl.
He is a drink, drink, drink.
I want to. I want to
Don't put the straw all the way down.
Okay.
Sip, sip. Sip, baby, sip. Sip, baby. Wow! Pare para kay Tonton, yung shake na isa.
I hate to be the one to remind you, but you're up.
Ako ang iinom. <laughs>
Oh,
Uminom lang siya ng konti.
so much lemon juice.
Siyempre, ang taga-ubos, nanay. Ano pa nga ba? Tagakain ng tira-tira ng anak.
But thanks. I want to participate too.
Sabi ko, pwede naman ako gumawa nito dito sa bahay.
Thanks to you guys, I've turned into a lemon tree.
Yung pearl lang talaga ang mahal. Kahit kapag bilhin mo siya online, ang mahal. Nasa 500 siya. 500 or 750 yata yung 500 grams nito. Yung ano, yung buba.
Bubble gum.
Ano, bubble. Anong tawag nito? Yung pearl sa loob?
Wow, I like it.
Yun ang mahal.
There's something else.
Kasi kung pa-shake-shake lang, kaya natin gumawa ng shake.
I'm liking this size a whole lot more.
Mahal lang ito. Ito 200, kung kanito kalaki, 200 dito.
Amazing. I've got a feeling something special is coming my way.
Orange, ay chocolate flavor yung binili nila.
See? Enough of the chit-chat.
Ay, nagtatawag yung isa. No more! I drink all!
Mmm, works for me.
Finish! <laughs> O siya, remove your clothes anak ko and we will start homework.
I get lost in what she's doing.
Lima ang homework niya. Ang dami niyang homework.
I should snap her out of it.
As usual, everyday maraming homework. Ganito dito. Mahirapan ng homework mga bata. Lalo sa Nepali. Babasa sa Nepali, basa sa Nepali. O, yung sero-fero. Babasa. Tapos may sasagutan. Halimbawa, sino ang nagluluto ng pagkain sa bahay? Si Ama ang nagluluto ng pagkain sa bahay. Ganun. Homework niya sa Nepali. Yan guys, nag-start na kami gumawa ng homework. Bali, eh, pinauna ko na sa kanyang sero-fero kasi ito yung medyo mahirap. Every time na nagagawa kami ng homework, inuuna ko talaga ang Nepali kasi medyo natatagalin kami sa Nepali kagaya niya.
Teacher Fellow Fellow is kind to me.
Ma'am, the teacher in Sero Fero?
Yeah, One.
She's good?
Yeah, it's good to me.
What's the name of your teacher in Sero Fero? Miss Sabitri?
Me? Sabitri?
Newpine. Neupane. Di ko alam. Di ko alam kung paano i-pronounce yung pangalan ng teacher niya. Pero Sabitri ang pangalan ng teacher. Who's your teacher in English? This one. Who's your teacher in English? Miss? Who's your teacher in English? Miss Roshni?
No.
Who?
The teen one. Miss A.
Miss?
Miss
Nandito ang Miss Roshni, your teacher in English.
Yeah.
Nandito yung teacher niya.
Not this one, English.
Ay, Nandito.
English this one.
Yes. Makikita mo dito kung sino yung teacher niya sa English.
And this one.
Ayan, no? Homework. Mathematics, English, Sero Fero, Science, Sero Fero. You tell to Papa get ano, clothes. Ah. Tapos makikita mo dito kung sino yung mga teachers.
Math Teacher is Math teacher phone number is
Ayun. Oh. Listen to me. Your teacher in English is Miss Rosni Kumari Gupta. Your teacher in Science is Priya Shiwako. Your Nepali is Miss Sabitri Neupane. Hindi ko alam kung paano to. Neupane. And your math teacher is Miss Indira Bania. That's your teacher at school. Makikita mo dito.
This one, Miss Materia.
Priya, Priya.
Priya.
Priya Miss.
His phone number is
Science.
99845084229.
Did you write it there?
Yeah.
Are you sure this is the number of your teacher? Kung anong sinusulat mo sa libro mo?
Yeah. Yeah.
Eh, okay. So, ayun guys, at nakaligo na rin ako. Naligo muna ako bago kami nagsimula kasi wala akong ligo kanina. Hindi ako nakaligo kaninang umaga. Kasi si Tonton, kasi habang naglilinis ako kaninang umaga, si Tonton nagising. Tapos, hindi na siya natulog. Kaya hindi ako nakaligo.
Kaya ngayon pala ako nakaligo at yun na nga, nag-start na kami. At hinubad ko ang damit ng bata, patuta at nabasa. Ay, bye-bye na. So that we can finish na yun.
Bye bye. Like and subscribe and comment. Bye.
Bye everyone! God bless us all!
Bye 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 bye.
See you in our next vlog!
Bye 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 bye.
Bye-bye na anak ko! Bye-bye! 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 Sige na. Bye-bye!